Masaya at todo pasalamat si BB Gandanghari sa ibinigay na sorpresa ng mag-asawang Senador Robin Padilla at Mariel Rodriguez para sa kanyang 57th birthday. Bukod kasi sa kanyang kaarawan, ay nagsilbi ring reunion ng pamilya Padilla ang muling pagbabalik sa Pilipinas ni BB Gandanghari makalipas ang mahaba-habang panahon. Magugunitang sa Amerika na naninirahan ngayon si BB at umuwi lamang siya sa Pilipinas kapag may mga espesyal na okasyon. Sa Instagram ibinahagi ni Mariel Rodriguez ang mga litrato at video na kuha sa naganap na birthday celebration ni BB at reunion ng Padilla Clan kung saan nakasama rin nila ang ilang malalapit na kaibigan mula sa showbiz. "Happiest birthday at Gandanghari BB, welcome home." Caption ni Mariel sa post. Nag-reply sa comment section ng post ni Mariel si BB, aniya, "Super thank you my dearest at Mariel Padilla, for not only hosting my grandest party ever, you also took the time to invite people who are dear to me, my heart is full. You are the best among the rest, haha. Love you."